Muy bien, muy bien mga Ginoo at Ginang. Tayo na naman ay manonood ng isa na namang episode ng Maria Clara at Ibarra. So paano? G? G. <laughs> Let's go. Oh, pak, Sleeping Beauty, si Bakla. Best Actress goes to Ano siya, kinilig? Land... Landi mo, te! Landi mo! Landi mo! Hindi ka pwedeng ma-inlove dyan, bruha ka!
Paumanhin, Miss Klay, ngunit hindi sanay si mga dong makakita ng mga babaeng walang nakapatong na panuelo o alampay sa kanilang mga damit. Ito po. Basta't isuot mo na lamang ito, binibini, lalo na't puro lalaki ang kasama mo dito sa bahay.
Yung tsura ni Mang Adong. Uh, Diyos ko.
Okay naman. Hindi na po. Check niyo pa.
Klay, papol ka talaga, Klay. Naiirita na ako sa yung bata ka, ha? Maharot ka din eh. <sighs> Nai-stress ako sa'yo, Klay. Nai-stress ako sa'yo.
Nirestore na ang faith ko sa mga lalaki.
Hindi ako natutuwa sa'yo, Klay, ha? Tigil-tigilan mo ako dyan sa mga ano mo, ha? Beer na. You know, astigin ng plancha nila nung panahon, no? Ano, di uling pa ata yan. Stig. Grabe, ang lupit ng mga researcher nito, no? Kudos. Parang yung sa Samgyupsal. <laughs> Parang yun yung nilalagay sa Samgyupsal, di ba? <laughs> Pwede pala pamlansya yun.
Ah,
Galing ng mga researcher nito, tsaka yung ano, yung
tulungan ko na po kayo. Ako na magtupi.
Sige po.
gumawa ng mga props, no? Kudos sa inyo, mga pops, lupit nyo. Uy, si Fidel.
Magandang gabi, mga dong.
Yan! Yan ang landiin mo.
Binibining Klay, umiibig ka na ba?
Bagay kayo.
Hmm?
Gusto mo iprensa de corona ko yung mukha mo.
<laughs> Ang sungit naman ito. Love-hate relationship talaga tong dalawa eh, no?
Hindi ko naman planong ma-in love dito.
Siguraduhin mo lang. Siguraduhin mo lang. Gigigil ako sa iyo, ha? Magplantsa ka na lang dyan. <laughs>
Magkano ang sasahurin mo sa buwang ito? Dalawang piso. May natawag pa kasi akong tatlong multa. Bayaran mo na lang ang sinabi nilang ninakaw ko, kuya.
Yung mga deductions pa.
Upang hindi na ko tawagin magnanakaw.
No work, no pay na nga.
Paano si Ina?
Hep, hep, teka lang, teka lang. Grabe itong mga batang to. Child labor na nga ang nangyayari sa kanilang dalawa. Ano ba yan? O T O T na nga. Hazard pa yung trabaho. May deduction pa na hindi maipaliwanag. May kaltas pa. Tapos, no work, no pay. Grabe. Ano na, D S W D, Dole. Saklolo naman, Tulfo.
Mahilig kasi ako magsipa noon.
Sipa? Ano yun?
Hindi mo alam?
Ah, iba kasi yung nilalaro ng mga bata sa amin.
M L ka kasi ng M L.
Eh ako naman hindi ako mahilig maglaro sa labas. Lagi lang ako nasa loob ng bahay, nagko-computer.
Yan, yan. Kaka-computer mo yan. Ganda ng handwriting, oh.
Hindi ka pa ba nagsasawa niyan?
Hindi po kailanman, Tia.
Ba't ka naiyak, girl? Throwback lang yan.
Lalo na't kapag kami nabasa ko kanyang mga sumpa na ako lang ang mamahalin niya habang buhay.
Tingin nga, patingin.
Ito.
Samantala, etong sila, hmm, ako kaya.
Ay, ganon. Ito, oh! Oh.
Alam mo, kaya ka, teka nga, kaya kami nadadamay eh.
Ang hirap naman.
Ha? So, ang anggulo nito, si babae, eh, si lalaki ang laging iniisip, tapos si lalaki nakikipaglaro sa ibang babae. Nako, G M A, ba't naman ganun? Ang ending na naman ito, pare-parehas na naman kaming mga lalaki eh.
Gusto mo subukan?
Huwag na!
Hindi ko alam, sir. Lampa kasi ako eh.
Huwag na!
Paano ka matututo kung hindi mo susubukan?
Ito, mapilit din eh.
Tama ka naman.
Bumigay naman. Si bakla.
Okay.
Oh, paano mo kikik yan? Hala siya! I cannot! I cannot! I cannot! Love triangle na ba it is? No! Team Maria Clara to eh. Ang ganda ng pag-ikot ng camera ha. Diba? Artistic ng director eh. Talagang may pag-ikot. Ang ganda nun ha. Pero, maling-mali yan. Crisostomo! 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 Untog ko ulo mo sa pader, Crisostomo!
Ayaw niyo rin bang makilala ang misteryosang pinsan ni Crisostomo?
Hmm, sabunutan mo pag nakita mo.
Nandyan ka, nandito lang ako. Magkaiba ang mundo natin.
Landi ng pinsan niya.
This can't be.
Yung mga batang tinutulungan ni Crisostomo,
Hmm, sampalin kita eh.
Bakit? Ano ho ba ang nangyari?
Ayan na. Putragis. Ay, nako. Pep, wag lang sanang mapapanood ng girlfriend ko itong episode na to kasi yari na naman. Kahit ako'y nanonood lang, damay ako. Beshi, ba naman itong buhay na to? O, paano? Mga ginoo at binibini, kita-kits na lang tayo sa next episode. Alright? Alright.